Hallelujah. Purihin ang Diyos, Hari sa mga hari. Magandang umaga po sa lahat. Hallelujah sa bawat isa po, sa bawat pamilya, sa bawat tahanan. God bless po sa lahat. Magandang umaga. Patuloy po tayong samahan ng Panginoon. Pasalamat po tayo sa magandang umagang ito na nagising pa po tayo, na binigyan po tayo ng malusog na pangatawan at iningatan ang ating buong sambahayan. Ang ating Diyos ay tapat sa ating mga buhay, bagamat tayo po ay may pagkukulang sa Diyos, ang Diyos ay tapat. Amen. Kaya karapat dapat lang na atin siyang pasalamatan sa ating buhay, bawat isa. Hallelujah, Lord. Salamat po, O Diyos, sa katapatan at pag-ibig mo sa aming buhay. Salamat po sa pagising namin. Salamat po sa hininga, sa lakas. Salamat po, Panginoon, sa paglilinis ng aming kinakain, iniinom. Hallelujah, Lord God. Gayon din po, O Diyos, Hallelujah, Lord God, sa aming hinihinga, sa paglilinis po, Panginoon, ng hangin. Salamat po, O Diyos. Purihin ka, purihin ka, Ama, sa katapatan at pag-ibig mo sa aming mga buhay. Kaya papurihan po natin si Lord, pasalamatan po natin siya. Sabayan niyo po ako. Hallelujah. Awitan po natin ang Panginoon ng katapatan. Dahil po, ang Diyos ay tapat sa ating buhay. Ang Panginoon ay di nagkulang sa ating buhay. Hallelujah. Ang Panginoon ay laging tapat. Bagamat tayo ay nagkukulang sa Kanya, tayo ay nagkakasala naman talaga sa Kanya, pero ang Diyos ay tapat sa ating mga buhay. Kaya God bless po sa lahat. Samahan niyo po ako. Awitan po natin si Lord. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Yes, Lord. Thank you, Father. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Yes, Lord. Sa aming puso, sa aming buhay, papuri at pagsambay iaalay. Bukas, noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Yes, Lord, thank you, Father. Panginoon, kay buti mo sa amin. Ikaw lamang ang tangi kong sasambahin. Aawitan kita at pupurihin.
Sabihin, Panginoon, kay buti mo sa amin. Yes, Lord, napakabuti mo, O Diyos, sa amin, Ama. Napakabuti mo, O aming Diyos, Ama. Ang iyong nilikha, luluwalhatiin ka. Yes, Lord. Thank you, Father. Napakabuti mo. Hindi ka nagbabago. Noon, ngayon, kailan pa man, sa buhay ko'y tapat. Napakabuti mo, aming Diyos, Ama. Ang iyong nilikha, luluwalhatiin ka. Yes, Lord. Hallelujah. Napakabuti mo, hindi ka nagbabago. Noon, ngayon, kailan pa man, sa buhay namin ay tapat. Yes, Lord, salamat po, O Diyos. Noon pa man sa aming mga ninuno, O Diyos, ay ikaw ay tapat na po, Panginoon. Hanggat sa amin ngayon, O Diyos, sa Lord God, na kung paano ka po noon naging tapat, ganun din po sa amin ngayon, Ama. Kaya karapat dapat ka lamang tumanggap ng papuri at papasalamat ay para lamang sa iyo, O Diyos, sa Lord God. Patuloy mo po iparanas ang iyong kapangyarihan, ang iyong pag-ibig sa buhay ng bawat isa, sa bawat tahanan, sa bawat pamilya. Bigkisin mo po ng pag-ibig na nagbubuhat sa iyo, Ama, sa pangalan ni Jesus, na kung paano po, Panginoon, ang disenyo ng aming mga mahal sa buhay, O Diyos, noon at ngayon, O Diyos, Lord God, ay patuloy mo po iparanas, Ama, sa pangalan ni Jesus, ang pag-ibig mo, ang katapatan mo po, O Diyos, sa pangalan ni Jesus, Lord. Yakapin mo po kami, Ama, ng mahigpit at hawakan mo po kami sa aming mga kamay, Hallelujah, Lord God, upang po, Panginoon, kaming lahat ay magiging mananagumpay na kung paano po, O Diyos, sa lugar nagpapako ka sa krus ng Kalbaryo dahil sa pag-ibig mo po sa amin, Ama. I declare ang bawat isa po, Panginoon, na may nakakilala sa iyo, O Diyos, sa Lord God, na tinanggap ka po bilang tagapagligtas ng aming buhay. Dahil sabi mo po sa iyong salita, Panginoon, may isang makakilala sa iyo, ang apat na salit-saling lahi, O Diyos, sa Lord God, ay maranasan Hallelujah, Lord God, ang kaligtasan, buhay na walang hanggan sa buhay ng bawat isa, Ama. Kaya salamat po. Purihin ka, purihin ka, Ama, sa mga salamat po sa iyong mga gawa. Salamat po sa katapatan at pag-ibig mo. Salamat sa yakap mo po, Panginoon. Salamat po, O Diyos, sa pag-iingat sa buhay ng bawat isang pamilya, nanay at tatay, mga anak, mga apo. Patuloy mo po, O Diyos, Hallelujah, Lord God. Hallelujah, rabashika, rabashika, iparanas ang iyong kapangyarihan. Ang footprints in the sand, Ama, ay makamtan po sa buhay ng bawat isa, O Diyos, Hallelujah, Lord God. Salamat po sa iyong pagkilos sa buhay namin bawat isa sa Luzon, Visayas, Mindanao, at sa iba't ibang bansa, Lord Jesus, ay maranasan ang kapangyarihan mo at ang banal na takot sa iyo, O Diyos, Hallelujah, Lord God, dahil kung meron po kaming banal na takot sa iyo, Panginoon, takot po kami gumawa ng pagkakasala sa iyo, O Diyos, Hallelujah, Lord God. Bagkus, Panginoon, Hallelujah, Lord God, nandoon po, O Diyos, Hallelujah, Lord God, ang pag-ibig sa isa't isa po, Panginoon. Salamat po, pagpapako sa krus ng Kalbaryo, dahil sa pag-ibig mo sa amin, tanggapin mo po, Ama, ang mataas na papuri at papasalamat ay para lamang sa iyo. Purihin ka, Hari sa mga hari. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' name. Amen. God bless po sa lahat. Jesus loves you. God is good all the time. Thank you for watching. Bye-bye.